Ang Boos at ang Kadakilaan, pagpapanatili ng titulo ni Lopez. Nangako si Teofimo Lopez ng isang hindi malilimutang palabas. Si Jamaine Ortiz, isang karapat-dapat na kalaban, ay tumutok sa mga titulo ni Lopez sa WBO at Ring Magazine. Gayunpaman, binalewala ni Lopez ang mga pagkakataon ni Ortiz bilang halos imposible.
Kabayan, Basta Sports, J. Melo. Basta Sports, J. Melo.
Basta Sports J. Melo.
Thank you very much.
That's what I follow. Basta Sports, J. Melo.
Welcome to our daily dose of boxing videos.
Sa itinakdang Huwebes, ang pasok ni Lopez ay isang karnabal ng mga mag-iko, tagahithit ng apoy, at mga manlalaro ng circus, na kumukuhang pansin sa karamihan ng tao sa Las Vegas. Ngunit sa loob ng ring, nahihirapan si Lopez na magbigay ng malalim na tama kay Ortiz, na nagpapakainis sa mga fan na lalo pang nagiging impatyo habang umuusad ang laban.
Sa pagtatangkang pasiglahin ang kanyang mga tagahanga at kalaban, patuloy na binibiro at inuusig ni Lopez ang buong laban. Kahit na sa kanyang mga pagsisikap, ang mga boos ay bumagsak sa kanya habang itinatag niya ang isang desisyon na panalo na walang pagtutol. Walang epekto sa kanya, buong hanga si Lopez sa kanyang mga titulo, walang pakialam sa hindi pagkakasatisfy ng manonood. Sa pagmumuni-muni sa kanyang locker room pagkatapos ng laban, nilinga ni Lopez ang mga kritisismo. Sa huli, inuugnay niya ito sa inggit, nagdeklara, "Kinaiinisan nila ako dahil ako'y dakila." Sa kanyang unang pagtatanggol sa titulo, tinitingnan ni Lopez ang mga darating na hamon, walang pakialam sa hindi pagsang-ayon ng mga hindi nakakakilala sa kanyang kahusayan.
Basta Sports, J. Melo.
Basta Sports, J Melo.
Basta Sports, J Melo.
Kabayan, thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to this channel.